20.
Uy, 10 na yun.
Ulitin mo. Ah, sige, 10 na yun.
朝の電車ぎゅっと押し込む、まるでイワシかね、笑っちゃう。スマホで猫動画涙目、笑顔のエクササイズ健康かな。コンビニの前、コーヒー片手、ウインクしちゃった、またやっちゃった。おしゃれなパン。
7 pa lang yun, di. Dapat kasi yung sunod-sunod, hindi na patigil-tigil.
Hindi pwede.
Ah, 20 na. Sige na, patigil mo. Another 10.
Ilan na?
5.
5? OA ka, hindi 5. 6 talaga.
5, 5, 5 talaga. Ako nagbibilang, ba't ikaw nagbibilang? Eh, mali naman yung bilang mo. Kailangan mo yung ano mo, yung ginagawa mo. Hindi mo nga mabuhat na yung sarili mo.
Ikaw nga dito?
Oh. Ah, pag nagawa ko.
Sige ha.
一口ずつ味わおう。
Last call. Last!
Last.
Ikaw nga. Tignan ko kung kaya mo. Dito ka.
5 lang.
5, 10, 20 sabi mo, di ba? Mayabang ka eh. O bakit?
毎日がふわふわのケーキ、一口ずつ味わおう。
Dito! Higa.
<laughs> Hindi ko kaya.
Sabi mo eh. O, game.
Ano yun?
Taas.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo patawanin. Ano naman to?
Ah, game.
Ikaw na, ikaw.
1.
Ako nag-a-adjust, ikaw hindi ka mag-adjust.
Oh, talaga hindi.
Mag-adjust ka.
Dali. Tinatry ko nga din. 1.
Ano ba yan? Ayusin mo.
Dali! 1 pa lang yun.
Two.
Parang
Hindi kita pinapatawa. Sinasadya mo talaga dahil hindi ka makaahon. Two pa lang yun. Three. Four. Di ba? Hindi mo ang hirap-hirap?
Ano ba?
Oh.
Kaya ko talaga.
Kaya ko sinungaling. Kaya mo, oh, bilis, bilis!
Kasi
Kaya mo pala eh.
Ilan na yan?
Four.
4.
Five.
6. 6 na yun, di ba?
Hindi, five pala. Six pala pa po ngayon.
<laughs> 6. 6 na yun.
Oh. Six. Seven.
Ah.
Bili!
Wait lang.
Oh, di ba? Hindi mo rin kaya.
Kaya ko.
Seven.
7. Tang ina. Parang kang gorilla. Tangina, di na ako nagawa.
Eight. Bilis!
Tangina kasi pagkisip.
Kasi nga nag-ano ko. Para ma-adjust eh.
Imbis na ganahan yung nag-exercise.
Eight. Bilis na, bilis na.
Okay.
Eight. Eight. Nine.
9.